Naalala mo ba tong lalaking to?
You just heard Manila.
Oh my God. Oh no.
Gimme, gimme, gimme. Get off. Get off. Oh, shit, shit, shit. Uh-oh, uh-oh, uh-oh. Oh.
Need to go to the hospital.
Siya si Vitaly Zdorovetskiy, isang Russian prankster na lumaki sa Amerika. Pero nitong 2025, naging viral ulit. Inaresto siya sa Bonifacio Global City sa Taguig. May mga alegasyon ng harassment sa mga Pinoy, trespassing, at pagkuha raw ng motor ng pulis. Ang resulta, kaso ng unjust vexation, theft, at illegal recording. Lahat posibleng may hatol na hanggang 24 taon sa kulungan. Nakapagpiyansa siya pero hindi pa tapos ang kwento. Bakit? Kasi ayaw na siyang tanggapin ng Russia. At pati US, tikom ang bibig. Mula viral fame hanggang sa selda, ito na ba ang katapusan ng isang prankster na lumampas sa linya?